So, hello mga kabukid. Magandang araw sa inyong lahat. So, advance Merry Christmas pala sa inyong lahat mga kabukid. So, ngayon mga kabukid, meron pala tayo mga yung pang mga eggs na in-incubate na ito yung ating first batch sa buwan ng December. So, ito sila mga kabukid. So, kasi ngayon, pang 18 days na nila bukas. So, ngayon yung 17. So, kailangan na natin silang ilagay sa ating hatcher. So, ito nga sa baba, ito yung aking hatcher. So, ipwesto na natin sila mga kabukid. So, yung mga luma kong video mga kabukid, dati, yung setter ko, nilalagyan ko muna ng papel at saka ng tawag na tela para hindi lumusot yung kaniyang mga dumi. Pero ngayon, ito na yung style ko ngayon. Lagyan ko pa rin siya ng ganito para hindi gumulong. So, ganito naman yung estilo natin ngayon. Iniba natin mga kabukid. Pinapansin ko masyado matrabaho yon. Kaya naghanap tayo ng hindi masyado matrabaho. So ito mga kabukid, oh, galing siya sa bilog. Bilog yung ating itlog ngayon, nakapwesto siya sa bilog. Yun, oh. So ngayon, pwesto natin siya sa X. Yan, lagay lang natin ng ganyan mga kabukid. Yan, hili. Oh. Ganito talaga mga kabukid, pag manual masyadong matrabaho siya. So sige lang. Enjoy lang natin kung ano yung ating mga ginagawa. So, lagyan lang natin ito mga kabukid. At ito yung ating first batch sa buwan ng December. Marami-rami din ito mga kabukid. Katulad din sa ating papisa noong November na 56 na sisiw. So ganyan lang yung aking estilo sa paglagay ng eggs sa ating hatcher. So mayroon din tayo ditong eggs ng broiler mga kabukid. Oh, ito, malaki siya mga kabukid. So, yung ating broiler din pala doon mga kabukid, magdadalawang buwan na yun. Ngayong katapusan, 1 kilo na. Tansya ko yata mga 1 kilo yun.
Tingnan mo yung itsura mga kabukid. Puti yung kulay pero yung itsura niya parang native. <laughs> Upgraded native chicken. So ganito lang yung ating estilo mga kabukid. Yan. Sana maraming mapisa mga kabukid. Para meron na naman tayong bagong sisiw. So ito mga kabukid, ito mga batch na ito, gagamitan natin ito ng vaccine. So first time kong mag-vaccine mga kabukid pag ito ay napisa. So, ilagay na natin mga kabukid sa ating hatcher. So, ito yung second batch, lipat ko lang. Sara ko muna yung incubator mga kabukid. Baka lumamig yung loob. Yung ganitong estilo mga kabukid, tiyagaan lang talaga. Lalo na pag marami na yung eggs natin papisa. So, mag-a-apply pala ako ng vaccine mga kabukid kasi meron ako napuna dun sa ating mga alaga. Pag umabot na siya ng 1 kilo, iwan ko lang kung bakit ganun sila. Nag-research ako na yung mga ganun talaga. Kasi yung aking alaga parang nalulumpo sila mga kabukid. Kumbaga parang walang lakas. So, ipakita ko yan sa sunod kong video mga kabukid, yung sinasabi ko na yung ating mga alaga na bigla lang nalulumpo. First time kong magkaroon ng ganun mga kabukid, kaya wala akong idea kung ano mga dahilan sa mga ganun. Kaya ngayon, susubukan ko talagang mag-vaccine. Kasi napuna ko mga kabukid, parang sayang yung ating mga alaga. Marami tayong paisa-isang nalalagas. Imbis na gagawin mo na sanang inahin, ang nangyayari, hindi natutuloy mo gawin yung plano mo na gawing inahin sila. Kasi ayun, namamatay lang bigla. Yan. Tapos na mga kabukid. Ito yung ating first batch.
Sana marami silang mahatch mga kabukid. At ito yung ating second batch, oh. Kasama nito. Hindi ko pa ito nakanling mga kabukid. Kaya okay lang. Saka na ako magkanling. Lalo na ngayon, Pasko. Busy yung ating life ngayon mga kabukid. Marami kasing party. So yung ating mga inahin mga kabukid, hindi ko pa na <laughs> nandun, naglilimlim na sila lahat. Ano na ngayon, 24. Hindi ko pa nailipat. Busy talaga. Pero ito, pero okay lang yung mga inahin na yun mga kabukid, kahit naglilimlim yun sila. Wala namang problema yun. So yung sa atin lang, hindi na tayo makakolekta pa ng itlog kasi naglilimlim sila. Broody ngayon, kumbaga nasa broody stage sila ngayon. So, sige lang, focus muna tayo dito mga kabukid sa ating mga bagong batch. Yung 56 at ito. Sana mapisa to lahat. Marami sana siya. Kasi dito tayo mag-umpisa mag-vaccine. Itong mga batch na to. First time ko subukan to mga kabukid. So ayan mga kabukid. Ito na yung ating mga papisa sa buwan ng December. So ayan sila mga kabukid. So sarado natin at hindi muna ako maglalagay ng tubig mga kabukid. Doon ako maglalagay ng tubig pag nakita ko na na mayroon ng bitak yung eggs. Kasi nadadamay yung second batch kasi mga kabukid, nadadamay sila eh. Kumbaga yung kanyang air pocket tumataas pa pag mayroon tubig. Nalulunod ang mga sisiw ng mga kabukid. So ito na mga kabukid yung ating papisa noong November mga kabukid. Malaki na sila mga kabukid. Yung ating upgraded native chicken. So ayan sila mga kabukid. Hindi ko pa rin sila nailipat. So ililipat ko to sila mga kabukid pag tapos ko na itong i-brood, i-vaccine.
So hindi ko to na ginamitan ng B1, B1 ngayon mga kabukid. Diretso na to. Bumili ako kanina ng vaccine na anong tawag nun, clone. Sabi nung tindera ng Agribet, ano yun? Pinaghalong B1, B1 sa Kalasuta. So yan. Ito sila mga kabukid, no? Ito yung ating papisan ng November. So wala pala tayong mortality dito mga kabukid. Masikip lang sila. <laughs> Ayan, oh. <laughs> Pero okay na okay sila mga kabukid kahit na ganyan. Palagi ko silang chine-check dito na kung ano yung magiging, ano yung status nila. So napansin ko wala naman problema. So palagi lang ako nagdadagdag dyan ng ipa. Kasi minsan pag meron siyang ammonia, ayun, dinadagdagan ko na para mawala yung parang may amoy. So yan, i-maintenance pa rin natin. Vetracin Gold. Saka hinaluan ko rin nung minsan yung gamot na may antibacterial at paracetamol. Lalo na ngayon malamig, December. So disclaimer na mga kabukid, hindi tayo endorser ng ganun ng mga produkto na ating ginagamit. Ito sa akin ay sinishare lang. So kahit pa paano mga kabukid, successful yung ating ginawang brooder. Hindi ko in-expect na ganito sila mga kabukid. Sama sa akin na baguhan pa lamang. Ito yung first time ko na marami akong pa-brood na sisiw mga kabukid. So, okay naman sila. Okay tayo sa first stage, sa unang buwan nila. So yung ating challenge naman dito, yung second, yung pang sa doon sa pangalawang pagpasok nila sa pangalawang buwan. Hindi natin alam kung ano naman mga mangyayari. So tuloy-tuloy lang tayo. Focus tayo muna dito mga kabukid. Titingnan natin itong batch na to kung palaki ba natin sila ng 3 buwan ng 1 kilo. So meron din ito maliit mga kabukid. Oh. Ito yung second batch. Yan, ito maliit. Oh. Ito, ito malaki to. Saan yun? Yung maliit dito eh. Ito yung pangalawa natin eh. Ayun oh. Ayaw magpahuli. Yan oh. Ay, nako, ayaw magpahuli mga kabukid. <laughs> Ang cute nila mga kabukid. So, lito. Yan oh. Ayaw magpahuli mga kabukid. Ay, nako.
So, yung ating ilalim yan, mga kabukid, naglalagay lang ako ng abo dyan. Yung galing sa dirty kitchen. So, hanggang dito na lang, mga kabukid. Advance Merry Christmas sa inyo lahat. Happy farming, mga kabukid, at enjoy lang tayo sa ating mga ginagawa. Patuloy lang tayo sa mga plano natin sa buhay. May awa naman ng Panginoon kung ano man yung ating mga ginagawa. Patuloy lang at huwag tayong hihinto. Happy farming. Bye-bye, mga kabukid. See you in my next video, mga kabukid. Pasensya na kayo, mga kabukid, kung hindi ako palagi nagbibideo. Kasi yung ating trabaho talaga, minsan hindi na tayo nakagawa ng content. So happy farming. Bye-bye, mga kabukid.